Oh, ito guys, makikita natin galit na galit si Karen Davila about flood control. Bumaha. Hindi lang yung flood ha, hindi lang yung baha. Ang bumaha ay itong korupsyon. Bumaha. Nasaan na? Oh, naging ghost pa yung mga project nila. Oh, nasaan? Bilyon-bilyon ang pera. Bilyon-bilyon ang kinukurap nila. Pero ito lang ang number one na gusto kong malaman, yung mahilig magdada. Yung iba, nagngiwi-ngiwi pa yung bibig kung galit na galit kay Sara about 125 million na confidential funds. Ay ito ngayon, flood control. Bakit hindi nyo yan iniimbestigahan? Bakit hindi kayo galit dito? Oh, di ba? Yung DOH, oh, hindi nag-liquidate. Ba't hindi kayo nagsasalita? Nasaan na yung Pinklawan, Dilawan, Loyalist? Oh, hindi ba kayo marunong magsasalita?
Parang naglolokohan tayong lahat. Pinapagalitan nyo yung DPWH, pero yung totoo, the corruption starts with Congress owning contractual companies, these construction companies, and getting alleged kickbacks. Because ang contractor, hindi naman lalakas ang loob ng contractor kung walang backer yan na congressman. Alam mo naman yun. Sino naman contractor gagawa ng substandard na trabaho kung hindi siya hiningan? 'Di ba? Kinailangan na niyang magbayad in advance. So now the contractor has no choice. Yung SunWest Incorporated had 79 projects na flood control. They were given 10 billion pesos. Ang founder nun si Zaldy Co. Ang High Tone, 61 projects. 4.8 billion pesos. This is on record. Bakit di sila ang ipatawag? Parang naglolokohan tayong lahat. Pinapagalitan nyo yung DPWH, pero yung totoo, the corruption starts with Congress owning